Ayan. Wala. Dumi na lahat. Hindi na maganda tong daanan. Dati grass lahat dito. Kaya lang dahil wala nang naglilinis, bihira na ang kuya kong umakyat dito. Kaya wala. <sighs> Tired. Bayabas, bayabas. Isa? Wow. Apay, handa ilako. Good morning, kambings. La. Apay, ang kay pinapanangan. Oh, vitamin dagita ni, oh.
<laughs> Hindi ko gumangang kan.
<laughs> Hi! <laughs>
Angat ko di kalding niya ni aya. Brown din na anak si Dani.
Layla, ako kuno siya.
Ada dat ako man ni nagpintas ni nagdakkel. Ni
Or ornungan dalaeng.
At di kalding na ni. Brown? One.
Apay, handa pan mangan nga, nabanog umaga pay.
Nagado di da masikog.
Hi.
two, four, six, eight,
Ano?
thirteen.
thirteen goats. Meron pa yata doon, naririnig ko. Time check, seven forty-nine. So almost twenty minutes na akyat. Oh.
Nagalak ko masok ha.
Kala ka kuman ni nagado bayabas. Hamang magawat. Ay, ada. Uy, nagado ni.
Ugada.
Alaan tayo. Naperdin.
Pag ugada tayo.
Wen. Nagado. Ngam naperdidan. Guava. Native guava. Naperdin.
Hanga di na lumalam.
Di ba ugada is naloom?
Tama siguro di na. Ayun, malunglong.
Ampay. Bayabas. Hmm, dami. Sarap. Ayan, pag uwi namin, kunin namin lahat yan. Huh. Kawayan.
Pagod magsalita. Kaya ayaw kong magsalita.
Crispin! Ano nga eh? Crispin!
Crispin! Sige, mawala si Crispin. Basilio! Crispin! Hinahanap na kayo ng iyong nanay na si Sisa. Ha? Nakakapagod. May saging. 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 Alaan tayo dyan, dyan ni. Asan na yung saging? Jai. Oh. Puso na. Oh, di yan eh, nakalamang mabalinan. Alan tayo di yayan. Piman mo, dagi na kinsaba. One, two, three. Ang dami pala ng puno ng mangga niya.
Nagbunga amin, nag-spray da di dami na purpur.
Sayang. Dapat handa nag-spray.
Pati da kita dyan. Nagbunga amin dagitan, ta naala bunga na. Nagragdag.
No siya diya king kay agalan diya bantay bayad kay las singko every
Piso may sa kilo, mabalinin so daw may mga
one piso may sa kilo. Oh. At least ada nagsubli or la one hundred. Ay nako. Ayan. Dati, nung kami mga bata, dito kami kumukuha ng peanut. Peanut everywhere ito. Tapos dito, puno ng siniguelas. Ngem tata, wala na, yan na lang. Nagbunga dati idi? Pero pag hindi malinisan ang puno ng siniguelas, mamamatay. Kaya, linisan natin.
Linisan na.
Sayang. Nagad-ado ko mo. Nakin bagit yung siniguelas ng Uncle Elmer niya.
One auntie.
Ayan ang puno ng siniguelas. Pagod na ako. Tama na. <laughs> Pati lagi nagbunga ide.
Wen auntie.
Ayan.
Amin, ang amin nga mangga, nagbunga.
Sabi, noong mangga time, nagbunga lahat itong mga mangga. Pero dahil sa sobrang mura, hindi nila nakuha. Nahulog lahat ng bungang mga manggang ito. Sayang. At ipakita ko kung nasaan ang bahay namin dati. Ay, dito pala yung kwan namin dati, yung kwento ko noon na sunkist. Kinuha ko lahat ng bunga. And then, nung namatay ang tatay ko, namatay na rin. May chesa, may jackfruit, may sunkist. At ang bahay namin nung unang panahon ay... Asan na ba? O, ito pala ang borderline sa kuya kong isa. Ito naman, pag-aari ng kuya kong panganay. Kuna ni Mano nga bawal pa, ang pinaloom. O, kunin natin ang Guyabano. Ito ang bahay namin dati. Ma maturog kami dito. Uy, nalooman.
Ano man?
O, sige. Iga, ay, shoot.
Ta, sipawan.
Nagad-ado ti kuha na si kaabuos na ah.
Apa mo ko inday ta ako na nakaring nakaring ta abuusan.
Dapat Jenny. Nya datoy. O sige, muririingan. Muririingan. Ang kagkut-kuti.
Hmm. Ato na ko dyan. Naloam? Mm.
Sampay. One Arimando. Uy, looman. Ay, nagrado na loom na.
Ado na alam na.
Ado abuhos na. Langgam.
Ako maron na. Di daw gawin dalo sandagiti aring manduda ni.
Awa, dagito nga nakin banbantay. Ibati tayo di tay.
Tay. Una.
Okay, awan mangala, no da mangala, kitaan nyo.
Dito maamo.
Ala, amun ta kanin tay, kanina nag-adumat abuhos na mo toy. Adapay jay ne.
Ado anti bunga na dagita datan ban banda namyan.
Itatay baba nga ibaba. Ala, idi maya di twenty twenty-two hanga kastoy pay datoy.
Nagsanda ko na.
Di da nalinisan.
Pero di may kami ni dahil lang kasto idi.
It's not like this.
Di pa nagmamangga.
Malinis ito dati.
Di dapat dyan ni.
Kuna ni Manong nga awan bunga na.
Yan ni nalooman ni yan ni.
Ala, nagpintas dito'y dati.
Oh, nalooman dati may sakto.
Oh, meron ulit doon, oh.
Madamdaman ton ah, duwan sapay ni.
Ala, antay pa dagita. Oh, dakil agawit ti driftwood ta siya agawit sa bakin Guyabano.
Ipaawit mo nga ta amin.
Wan. In inayadan nga ibaba. Ala, nagsayang mo dagitoy muladan. Hmm.
Dalusan dalilutol.
Gado agrag-grag ni. Nagdadakkel.
Agmula ka, alagaan. Pangkabuhayan yan. Anyan? Sayang. No siyak ni Manong ipaupak ti bantay. Ipaupak ti fifty pesos. Umay mo asikasuhin. Okay, breakfast time. Ito pala yan dati. Lahat pala yan yan.
Mula da nga ni man dun ni. Adu na.
Nag-adumula dang ang apenda maasikaswan.
Di dapat naloo nalunglong toton ni. Ni nagarog daregreg.
Hmm, sinayang mo.
Nalungtot. <laughs> Mumula makan amin da.
Adani ano pa tangka na.
Dito mabalin.
Oh, dapat tani ah.
Hmm, no siyak lang dati, linisak.
Lagi.
Ala, sayang. Di ba, di ba sprayan dati tatno nga agguson?
Nagado naregreg ni.
Uray malinisan lang. Nagaduti busol na ni.
Nag-adubunga na. Kaya lang sayang. Ay, very expensive.
Ni, dapat dyan ni nagdakkel di bunga na ni ano man do ba dayta?
Hindi nga atuntun ah.
Ano man do ito niya? Uy.
Ayan na.
Hindi niya ang tingato.
Ay.
Hindi yung tatag lang.
Lang dami-dami kaya lang ni sayang. Nagtanim, hindi naman. Ay nako. Saldigoryon, paging. Ang daming bunga. Ipaulyom ni Charing, umay agala.
Dakkel ni sayang.
Nakibagid tababam.
Dapat Sa bunga na dyan eh.
Nakibagay na kita.
Ni Edwin dito, dita daji. Ngaman daw umay kanon.
Apay ngay.
Alam di sa bunga na ay.
Handa gungat.
<laughs>
Ito ni.
Haan. Kita kami nagpuros anti idi lako mi.
Ita? Handa nga umikit kitaan?
Ni ate di anti nang
Kailan?
Kailangan. Ala, sayang!
Ay, pagawitan, di ka nangala dakkel abag.
Kang kung ma-expectaran nga ado ti kuwada. Halaman da. Ala, oh, sayang. Masisira lahat yan. Hmm.
Ano ko ante? Puto na.
Mm. Ang sarap.
Very fresh.
Very fresh. Ayaw ng kapatid ko dahil mas asim daw, pero it's very sweet. Hmm.
Eh.
Eh!
Super.
Nagimas kaya sa gay agudwata.
Napakalinis. Napakalinis.
Sabi ko sa kuya ko, "Kuya, marami ka bang guyabano sa bundok?"
Wala.
Wala, maliliit pa.
<laughs>
Nahulog na pala lahat. Pag ibinenta ito ay twenty per kilo. Di, ang dami sanang twenty per kilo, oh. My gosh. Kain muna kami. Marami na akong nakain na buto. Magkakaroon ako ng plantasyon ng guyabano <laughs> sa loob ng aking tiyan. <laughs>
Looking for mag-apply ng maintenance.
I need maintenance daw. Magmi-maintain ng puno ng guyabano. Kasi pag hindi mo ma-maintain ang guyabano, aakyatin yan ng langgam.
Farmer. Hanggang.
So ang mga langgam, doon sila pupunta sa guyabano. Kaya hindi sila na
Mabubuhay na maganda.
nabubuo ng maayos. Pero ito dahil, anong Tagalog yung langgam na red? Yung langgam na red, pag sila yung pumunta dito, malinis.
Langgam na red.
Pero yung itim, yun sisirain nila ang guyabano. But this one, red langgam ang dumapo. Kaya malinis. Kaya lang, yung kukuha siyang kakagatin. Ang sarap lang. Tan ko ni mama. Ni, kasano yung gama buneng.
Sige, ante gama ko.
Driftwood ang plan namin dito. Pero dahil maraming guyabano, mas inuna namin yung pagkain. Pag nasa bundok ka, mabubuhay ka. Okay, see you again later. So, iiwan ko to. Balikan ko mamaya. Water and guyabano. Sana hindi siya lalanggamin. Kukuha pa kami ng driftwood.
Ayan. Yung driftwood dun sa malayo.